Ayun nga, itong aso na to na si Bruno. At habang ako'y nagpapahinga, siya naman ay ginawa niyang unan ng aking paa. Ang sarap ng pagkatulog at pagkahiga. Sabi ko nga, ano ba naman tong isang to? Naglalambing at nananaginip pa. So ayan, nanginginig ang kanyang mukha. Akala mo kung nakikipagbakbakan sa mga kalaban niya na aso din. So siguro baka namimiss yung kanyang darling kaya ganyan. Hoy Bruno, mag-brief ka nga. Ayan, kituloy itlog mo. Anyway, sa hinihintay ko nga yung asawa ko na mag-chat sa akin para sundin ko sa kabilang bahay, hanggang ngayon wala pa. Kaya nga ito napagtripan ko tong isang aso na to dito sa kabila sa may carwash. Dito kay O I C Chief Joliver Gonzaga. Sa ngayon, ang sarap ng iglip niya, ang sarap ng tulog niya. Samantala naman yung paa ko nanginit na, nangangalay na sa kakaya ano sa kanya dahil tulog nga itong aso na si Bruno. Bruno, ano ba nangyayari sa iyo? Ba't nananaginip ka dyan? Ayan nga. So, habang ako naghihintay, makipagkwentuhan muna tayo at ako nga, tahimik din, gusto ko tanggalin yung paa ko at hindi ko matanggal-tanggal, baka magising si Bruno, nakakahiya naman sa kanya. Tara yun, naka-di kwatro pa, nakasanday pa. Kaso nga lang, wala siyang brief. Lalabas sa kanyang itlog. O, ayun, Bruno, pabili ka na ng brief kay O I C para may masuot ka. At maya-maya nga, tinanggal ko na yan kasi nga bigla nag-chat sa akin yung asawa ko. So, ayun. Habang nananaginip siya, ako naman namumroblema kung paano naman ako ngayon tatayo sa ginagawa niya. Ayun. Sarap ng tulog. Yan kasi. O, kaya ginalaw-galaw ko na yung aking da-, uh, daliri sa paa para magising siya pan, pansamantala at hindi siya magalit sa akin. Baka may hagatin yung paa ko. Ay di nagkarabis pa ako. Di naging Bruno din ako. <laughs> Ayun nga. <laughs> At uh, yun, biglang nagising. Ayan. Oh, yun. Nakala ko nagalit eh. Yun. Nagulat lang siya at nabigla. At yun.
Walang tulog, puyat, kaya ng kain, payat.
So, yun. Bruno, bangon ka na dyan. At ako'y aalis na. Diyan muna kayo at adios!